Anim na kaso ng EVALI naitala ngayong taon ayon sa DOH. Narito ang NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Nakapagtala ang Department of Health ng anim na kaso ng e-cigarette o vaping use associated lung injury o EVALI sa bansa ngayong taon. Ito ay batay sa report ng Philippine College of Chest Physicians mula Abril hanggang Hulyo sa kasalukuyang taon. Ayon sa DOH, ang EVALI ay isang medical condition kung saan ang mga pasyente ay natutukoy na may respiratory illness o lung injury na may kaugnayan sa paggamit ng electronic cigarettes o vaping products. Dahil dito, nanawagan ang kagawaran sa medical experts na kaagad i-report sa kanila ang mga maitatalang EVALI cases. Makatutulong din anila ang kanilang pagre-report sa collective efforts upang sugpuin ang pagkalat ng nasabing sakit. Yan ang aking news scoop. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.